Hello guys! Kamusta po ang lahat? So, meron na naman tayong bagong vlog for today. Yan. <clears throat> Bale, mag-update lang po tayo sa ating mga dog pack. So, yan, morning po yan. At kitang-kita nyo naman kung gaano ka-active na agad ang mga ating mga puppies. O yan, may nagkagatan na agad. So, ayan po ang mga kaganapan sa ating bahay na merong 6 na puppies at 4 na adult dogs. So, update lang po kasi 3 months going to 4 months na po ang ating mga puppies. So, ayan, masyado na silang hyper, masyado na silang malalakas kumain. At sa tingin ko naman ay mga healthy naman sila kasi nga gawa ng kanilang diet na laging may malunggay. So, yan, pakita lang natin yung mga activities ng ating mga puppies. So, yan, si Kikoy, saka si Kikay. Ay, si Spot pala yun. Tas si Yoko, yung Chihuahua. So, punta tayo dito. Yon, may nagbubugbugan na doon. <laughs> Ganyan kakukulit ang aming mga puppies. Talagang hobby na nila ang magrambulan. Yan, nagkakagatan na sila. Nagpapakita na sila ng mga dominance sa isa't isa. So, talaga namang minsan ang hirap nilang awatin. So, kailangan matyaga mo silang tuturuan para din talagang mga bata. Sasawayin mo sila para alam nila yung kanilang ginagawa, eh, malaman nila kung tama o mali pa yung kanilang ginagawa. So, ayan, tignan mo, nagrarambulan tong dalawang to. Pero ano pa naman yan, basta nakita mong okay pa, eh, hayaan mo lang sila kasi parang laro nila yan. Saka parang yan yung way nila para ma-release yung mga energy nila. Yan, kasi ang mga dogs, puppies, ang mundo, eh, ine-explore nila through their mouth. So, kaya sila nagkakagatan. Yan, nagbabark-bark, ganyan. So, ito tayo sa team low energy. Yan, mga low energy pa sila. Kaya, chill-chill lang sila dyan sa tuwalya na nakasapin. Yan si Mama Dog, nagising na. Yon, inaabangan na siya ni Chihuahua kasi si Chihuahua hinahump si Bailey. Yun nga si Mama Dog. Kasi si Mama Dog parang in heat na naman po siya. Kasi nga, eh, ewan ko, ilan buwan na ba? 3 months mahigit pa lang ah. So, ewan ko, kasi every Twice a year sila mag-heat eh, yung mga girls. So, every July and December. So, kaya siguro parang in heat na naman si Mama Dog, naaamoy yun ng mga boys, ng mga lalaking dogs. Kaya, ayan, nababaliw na naman sila. Gusto na naman sila nilang i-hump yung mga babaeng dog. So, ayan, rambulan everywhere. So, para sa mga dog lover, yan ang mga eksena sa ating dog pack. Yan, di ba? So, kung kayo mag desisyon na magkaroon ng dogs or puppies, so yan, meron na kayong idea kung anong magiging kaguluhan sa bahay ninyo. Yan, masaya, super saya, sa sobrang saya. Yan, walang katapusang saya na. <laughs> So, ayan, medyo talagang kailangan ng pasensya. Kasi nga, pagka makukulit sila, kailangan mo silang pagpasensyahan, kailangan mo silang i-correct, para ka rin talagang nag-aano ng bata, nagpapalaki ng bata. So, ayan, pag alam mong medyo rough na yung play, ayan, kailangan mo na silang, ako meron akong stick eh. Meron akong stick yung pangkamot na nabili namin sa Baguio. Yun, pagka hinahampas ko na yun sa, halimbawa sa table, natatakot na sila. Para rin silang bata. So, kailangan mo lang ipaalam sa kanila na hindi ka natutuwa sa kanilang mga inaasal, sa kanilang mga behavior. So, yan. Pagka naman napagod na sila, tumitigil na rin sila. So, ayan si Mama Dog. Katulong ko yan siya sa pagsasaway sa mga anak niya. So, ayan, parang gabi na yata to. Yan, ayan, mataas pa rin ang energy ni Dumbo. Ayan, yung matangkad. So, ito si Pebbles, yan. <clears throat> Yan, nagre-ready na sila matulog niyan. Pero yung mama nila ay tulog na. So, napagod na kakasaway sa kanila. Ayun, no. Malayo na ang narating ni Mama Dog. Nakarating na yata sa EDSA, joke. <laughs> So, ayan si Snow. Saka si Yoko, yan. Ayaw ni Yoko sa bed niya kasi mainit daw. Kaya ginawa na lang niyang unan yung kanyang bed. Yan si Tita Snow. Adult dog din po yan. Ayun, yung makulit na yon, si Pebbles. Yan, yan na yung mga iba pang puppies. Sama-sama sila dyan. So, yan, hobby nila, nangat-ngatin yung mga basahan at lunukin pag nangatngat nila. So, itinatae din naman nila or ipinupupo, ano ba yung bastos, ang pangit naman ng term, ipinupupo nila ang kanilang mga nakakain na mga basahan. Yan, yung mga bed ko, ano nila, bed nila, yung mga matting na yan.
Talagang binubutas nila. Kaya ewan ko ba. Sabagay, di pinagdadaanan talaga nila yung stage na yan. Kaya okay lang. Yan si Papa Dog, tulog na tulog na. So, nakukulitan din siya sa kanyang mga puppies. Kaya mas gusto niyang nakakulong dyan kapag matutulog. So, yan talaga yung kanyang safe place pagka yung mga puppies ay makukulit. Yan, dyan siya nagstay. <clears throat> So, ayan ang talaga na mga ano niya, go-to place niya. Yan, hindi niya yan ipagpapalit sa lahat ng lugar. Pagka umaga, lumalabas yan si Papa Dog. Doon siya sa labas nag-stay kasi naguguluhan yata sa mga puppies. Pero pag gabi, automatic dyan siya talaga. So, ayan yung kamukhang kamukha niya, si Pebbles. Yan, si Kikoy, kamukha naman ng Mama Dog. Yan, mga makukulit yan. Super active, super hyper na mga puppies. Hindi ko alam, para silang, ewan ko, para mga zombie ang mga yan. Parang walang ano, walang tigil ang mga energy nila. Siguro dahil din sa kinakain, ganyan, kaya mga high energy. So, yung pinapakain na yan, si Kikoy yan, no? Pogi, oh. So, ang pinapakain namin sa kanila, yon combination ng rice, puppy food, tapos nagdadagdag tayo ng mga veggies katulad ng pumpkin or squash, saka moringa, hindi nawawala. Tapos minsan may sayote, carrots, yan. Yung ibang ano, itatry din natin yung lalagyan natin ng kamote. Basta palagi lang na merong moringa. Kung di man malagyan ng ibang gulay, basta yung moringa, laging meron. So, rice, moringa, and puppy food. So, yan o. Diba yung ganyang kakyutan? Kahit anong pagod mo, minsan nawawala talaga pagka nakita mo na yung mga pagmumukha nila na super cute, na mga mukhang angel, pero pag nag-away-away, nagmumukhang devil sila. Talagang rambulan kung rambulan, kahulan kung kahulan. Ay, minsan nga, ano eh, 10 oras ng gabi, nanggigising sila, nagrarambulan sila. So, talagang challenging din para ka rin talaga nagpapalaki ng mga bata. May mga stages sila ng mga matitigas ang ulo nila, ayaw nila nakikinig. So, kailangan mo lang talagang pakita na kailangan nilang makorek. Kasi pag hindi sila nakorek, eh, magkakaroon ng problema in the future. Magkakaroon ng problema ng behavior nila in the future. So, Normal naman daw sa puppies ang pagpapakita ng dominance. Kaya naman ako eh panay ang research kasi nga may time na nangyari yan si Spot, talagang lagi siyang aggressive. Lagi niya kinakagat yung mga kapatid niya. So one time nagrambulan sila ni Kikoy. Si Kikoy yung parang machong puppy. Talagang binutas niya yung sa leeg, sa muka. Talagang nabutas ng ngipin niya. So ganun siya ka-aggressive. Kasi si Kikoy, medyo dominant din. So parang ayaw nilang papatalo sa isa't isa. So nagre-research tuloy tayo. Kaya naman panay ang ating research kung paano maayos yung ganong ano nila, na dominance nila, nagpapakita sila ng dominance sa isa't isa. So ang sabi, kailangan talagang i-correct mo sila, parang bata talaga na kailangan mo ipakita na ikaw ay alpha, ikaw ang masusunod, ikaw ang boss, hindi mo sila pwedeng pabayaang manalo. Kasi nga, pag nangyari yon, eh, magkakaproblema ka talaga in the future. O, di ba? Parang tao lang din talaga. Kailangan mo siyang i-correct sa young ages pa lang nila. Kasi pagka tumanda na yan, kinatandaan niya na yung ganyang ugali, that will lead to a future aggression na talaga naman magiging problema mo in the future. So, ang sabi, kailangan na talagang papakita mo kung kinakailangan na meron kang stick, yun na nga yung ginagawa ko, yung may katatakutan ba sila? Or isa pa, ise-separate mo sila sa isa't isa, bigyan mo sila ng time out. Kailangan talagang lagi kang may crate para pagka kailangan na niya mag-time out, doon na muna siya sa crate. So, palalabasin mo pa rin pagka kailangan nilang maglaro-laro. Pero yung mga talagang ano, mga dominant na puppy, parang iwasan mo na lang din magsalubong ang mundo nila para siguro ano, hindi na sila magkasakitan pa or magkakagatan. So, para-paraan lang din kung paano mo sila maiko-correct, di ba? Kaya napakalaking bagay na may crate ka, may mga way para ipaghiwalay mo sila. So, isang ano yon, isang tip para May masolusyonan mo ang dominance, kailangan hindi sila magkita, hindi mag-cross ang landas para maiwasan yung sakitan, kagatan, yun. As much as possible, kung palalabasin mo yung isa, paglalaruin mo, yung isa ikukulong mo. Ganun yung ginagawa ko sa kanila. Dahil anim sila, hindi sila sabay-sabay na nagkakalaro. Kasi minsan pagka nagkapikunan, yan, doon na nagsisimula yung rambulan. One time nga, ayan, ang sweet pa nila niyan, itong dalawang to. Pero nagkaroon na rin sila ng kagatan at talagang nabutasan sila ng katawan. Tumagos talaga yung teeth, mga ngipin nila sa mga katawan, so dumugo. Yun, ganun kalala. Pero dyan, sweet pa sila dyan. So, pero yun na nga, para maiwasan yung ganun, kailangan mo talaga silang i-supervise. Pag alam mo nagiging rough na yung play, ayun, medyo i-separate mo na sila sa isa't isa. Kasi nag-e-escalate yung kanilang mga, ano eh, mga hyper, ano eh, activity nila eh. So, parang time out, bigyan mo sila ng time out. Pag nakita mo nakapag-play na, siguro pagpahingahin mo na para hindi na tumaas pa yung tension sa isa't isa. At pagka, ano, yun na nga, hindi sabay-sabay ang pagpapalabas. Kaya napakalaking tulong kapag ka meron silang crate. Saka yung crate na bibilhin nyo, advice lang, wag yung nabibingkong-bingkong agad. Yan, itong crate ni Shadow, yan. Magandang klase yan, makapal. Kasi may mga crates na, ano eh, kahit puppy, kayang baluktutin eh. So, mas ma-advise ko yung magandang klaseng crate ang bibilhin nyo. Although mahal, pero talagang mapapakinabangan nyo rin naman ng matagal. At through the years, hanggang sila'y buhay, mapapakinabangan nyo yun. Yan. So, kami kasi ngayon, wala pang budget pambili ng crates, kaya talagang diskarte na lang kung paano sila paghihiwalayin. So, kailangan lang talaga ay patience kapag ka ikaw ay may dogs and puppies. Kailangan kung may mahaba kang patience, habaan mo pa ng bonggang-bongga. Ayan, nagrarambulan na naman sila. Yan, dyan nagsisimulang aggression kapag ka yung talagang ayaw may papatalo. Kaya in-stop ko muna yung video at inayos ko sila dyan dahil yon, meron na nangyari. So ito na, iba na namang eksena ito. Yan, nakaakyat siya dyan sa kulungan. Kasi andyan si Yoko, kinulong ko dahil walang tigil sa kahaham kay Mama Dog. Kaya kailangan na niya munang ikulong. So nakaakyat doon yung isa, si Kikay.
So, medyo challenging ang ating life with puppies. Bilang puppies pa sila, talagang kailangan mo talagang pagtiyagaan sa kakulitan. So, darating din naman sa point na magiging ano na rin sila, chill-chill lang, parang yung mga adult dogs namin. Pagka may pagkain lang, tsaka sila nababaliw. Pero kalmado lang naman sila kapag ka yung walang masyadong ano, activities. So, ayan, kailangan lang ubusin mo yung energy nila para ano, hindi sila ganun ka-active. Yan, kailangan nilang may paglabasan ng kanilang mga energy para hindi sila ganun kataas ang energy. Kung kinakailangan mo silang laruin, pagurin, para wala na silang time magkagatan pa. Yun, maganda yun. So, dito sa aming sitwasyon, eh, medyo talagang hindi sila pwedeng maglaro sabay-sabay. Ilang beses na namin sinubukan, talagang nagkakagatan sila. So, talagang ano lang, hindi sabay-sabay. Halimbawa, yung tatlo si Dumbo, Pebbles, at saka si Spa, ay, sino ba yun? Dumbo, Pebbles, saka si yung isa. Basta yon, may tatlong okay lang naman sila na magkakasama. Pero si Kikoy, Kikay, saka si Spot, medyo kailangan solo-solo ang paglabas. Tingnan niyo naman, sarap ng tulog ni Yoko. Yan, pagka ganyan na yung position niya, ibig sabihin niyan, malalim na yung kanyang tulog. So, wag na natin siya istorbohin. Diba? Ang cute ng position niya, oh. Talagang nakatimbwang. Oh, diba? Ang cute eh. So, ayan si Yoko, talagang ano rin yan, na behave na rin. Yun lang, nagiging baliw lang siya kapag ka yung may mga in-heat na babaeng dogs. Yun yung pinaka-problema sa kanya, super aggressive siya. So, ayan si Papa Dog. Nakatimbwang na rin. Tulog na rin. Masarap na rin ang tulog ni Papa Dog. So, yan. Yan ang ganap sa aming mga dog pack. Yan. Nalobat na rin si Aizo. Yan si Aizo. Katabi niya sino? Sino ba yun? So, may katabi siya doon at hindi ko na makita. Ah, si Pebbles. Yan. Pagkalobat na sila, kusa naman silang nakakatulog.
At tumatahimik ang aming bahay. Paggising sila, alam mo na, sobrang gulo. Walang humpay na kaguluhan ang nangyayari. Pero napakasaya. Masarap sa pakiramdam kasi nga parang meron kang mga angels na napakakukulit. Ayan o, sarap ng tulog oh. Diba? Mga loyal companion. Ayan. So, yung mga ano dyan na nagbabalak kumuha ng mga puppies at dogs. So, ayan. At least meron na kayong idea. So, thanks for watching. I hope you learned something, guys. See you on the next one. Bye! O, di ba? Good night daw, sabi nilang lahat.